Ng anak ko ah. <laughs> O, tumingin mo ka doon. <laughs> Good morning!
Morning!
<laughs> O, di ba? Papasok na kami. <laughs> Papatingin ka sa ano, sa camera. Nagmas na. <laughs> So ayun nga, magandang magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. Lagi tayong magdadasal at huwag na huwag nating kakalimutan magpasalamat sa Kanya. At heto na nga at nagtatrabaho na ako. Ah, di ba nakasakay ako sa kolong-kolong? <laughs> Pak na pak! Nadaanan kasi ako ni Kuya na nag-aabang ng sasakyan. Total, iisa lang naman yung pupuntahan namin kaya isinabay na niya ako. Ah, di ba napaka-preskong sumakay sa kolong-kolong? Bet na bet ko! <laughs> Ay, motera ang akla. Palibhasa walang nakakakita. <laughs> So ayun na nga at dumaan ako dito sa palengke para bumili ng makakain. At ayoko nga kumain ng kanin. Pero ang kinain ko, ayan, mabigat sa tiyan. <laughs> Kakaloka. So ayun na nga at lumabas ako para bumili ng ulam. Aba, umuulan. Nauwi na nga si Maron kaya lang bumalik sa classmates niya at magdadasal daw sila. At magkukumunyon nga ang anak ko. Kaya nagpa-practice sila sa bahay ng classmate niya. Eh mamaya pa nga daw uuwi 5:30. Kaya lumabas na ako para bumili. Pagdating niya, kakain na lang kami.
Yan. Nakakaloka. <laughs> Mababasa ako. Ulam namin ni Maron, manok. Lechon manok. Malakas yung ulan. Hindi na to ambon. Ulan na ni. <laughs> So, eto na nga, nandito ako sa Johnny's Lechon Manok. Ilang manok? Isa. Magkano?
245.
Ano na?
245.
Ito ang kanilang ginagawa.
Chop na po ba, sir?
Ha?
Chop.
Oo. Kailangan ng siya. Sarap naman. Gusto ni Maron yan. Kaya yun ang binili ko. Tinamad ako magluto. Kaya yan. Namilian ko nga siya kung gusto niya ng sisig or manok. Eh gusto daw niya ng manok. Kaya manok lang binili ko.
245. Daming niluluto. Naubos lahat to? Naubos? Naubos daw lahat yan. Napakabili naman dito.
So ayan nga, kung gusto niyo bumili ng lechon manok, dito na kayo bumili. At kakilala ko nga yung may-ari nito. At naging pasyente ko yung tatay nung araw.
Nga, nakabili na ako at pauwi na ako ng bahay. Diyos ko, ang ulan. <laughs> Nakakaloka. Sumilong muna ako dito sa may lugawan. Ang sarap dito, Kuya's Lugawan. Kuya's Goto. Marami rin kumakain dito. Malakas ang ulan, no? Diyos ko Lord, mababasa ako. Ano ba yan? Sumilong muna ako dito sa may lugawan. <laughs> Ay, naku. <laughs> Mababasa akis. Silong ulit. <laughs> Kakaloka, mababasa naman ako. Ang lakas eh. <laughs> Kakaloka. Cellphone ko. Super takbo ang akla. Kakaloka.
So ayun na nga at malapit na ako sa bahay, abay nabasa na ako eh. <laughs> Abay lalo na ako nabasa. <laughs>
Sarap. Ang sarap! Tapos ito yung sauce nila na ipinagmamalaki nila yan. Napakasarap niyan. Promise. Let's eat. Tayo, kararating lang ni Maron galing sa kanyang classmate. Ano ginawa nyo?
Nagdasal para sa first communion.
<laughs> Kain tayo.
Hi guys, kain.
Masarap ito. Ano ulam nyo? Buti hindi siya nabasa. Meron naman siyang sombrero eh. Tsaka inihatid ka na ng classmate mo, di ba? May payong kayo? May payong?
Ay, meron.
Okay. <laughs> Ano ulam nyo dyan? Kain po tayo. <laughs> Namiss daw niya to. Namiss mo? <laughs> Maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood na video. <laughs> Mahal na mahal namin kayo lahat. Nanay! Thank you. Yung aso ko mga gugutom na rin.